Hinangaan ng kanyang mga fans ang tapang na ipinakita ng actress-singer na si Rita Daniela matapos na hindi ito magdalawang isip na sampahan ng co-actor niyang si Archie Alemania ng kasong acts of lasciviousness dahil sa di umano'y kabastusang ginawa nito sa kanya. Ayon sa ulat, tumungo ng prosecutor's office ng Bacoor, Cavite si Rita upang maghain ng reklamo sa di umano'y nakakatraumang ginawa sa kanya ng kapwa-actor na si Archie na nangyari pa di umano mismo sa harap ng kanilang bahay. Hindi nagbigay ng kahit na isang salita si Rita sa mga humihingi ng kanyang panig, ngunit naikwento na niya sa kanyang abogado ang mga pangyayari, kaya naman ito na rin ang nagbahagi sa mga reporters ng mga nangyari. Ayon sa complaint affidavit ng aktres, pareho umano silang dumalo ni Archie ng isang party noong September nine, twenty twenty-four. Pagbabahagi pa nito, doon pa lamang umano ay hindi na maganda ang kilos ng aktor at ito raw marahil ay dahil sa epekto ng alkohol. Hindi rin umano ito nag-iisip sa mga binibitawan nitong salita kay Rita na aniya ay nababastusan siya. Ngunit bagamat doon pa lamang umano ay hindi na komportable si Rita sa mga salita ni Archie, hindi niya raw ito masyadong binigyan ng pansin dahil aniya ay baka nakainom nga lang daw umano ito at nagbibiro lamang. Hanggang sa nang pauwi na raw siya ay inalok umano siya ni Archie na ihatid siya sa kanila at hindi rin umano siya tumanggi sa pag-aakalang alok ng isang kuya ang paghatid sa kanya ni Archie. Ngunit sa daan pa nga lamang umano ay nagpatuloy ang pambabastos ng aktor kung saan ay may pahawak na ito sa kanya sa balikat at leeg na sinasaway niya dahil itinuturing nga raw niya itong nakakatandang kapatid. Pagdating umano nila sa harap ng kanyang bahay ay dito na raw siyang pilit na hinalikan ni Archie sa labi na sinabayan pa raw nito ng dila. Nagpumiglas umano si Rita ngunit niyakap daw siya nito ng mahigpit at saka pinaghahawakan ng mga maselan na bahagi ng kanyang katawan. Hindi rin umano niya napigilang maiyak sa nangyayari hanggang sa nakalabas daw siya ng sasakyan. Pagkatapos nito ay humingi raw ng tawad si Archie sa nangyari sa pamamagitan ng text at paliwanag nito ay lasing siya nung oras na yun. Samantala, hinangaan nga ng maraming kababaihan si Rita sa matapang na pagsampa nito ng kaso at pagbahagi ng kanyang nakakatraumang karanasan dahil hindi raw madali para sa isang babaeng binastos ang ikwento ang ganitong pangyayari. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Nice! Sobrang saludo ako sa mga babae na lumalaban at nilalaban ang tama. Okay na rin yun para maleksyonan yung guy at hindi pa marisan pa sa iba. Kasi paano kapag bagong aktres ang mabiktima, diba?